Yabs, salamat ha. Kasi pinakita mo sa akin na dapat mahalin ko yung sarili ko. At maniwala ako sa sarili ko. Habang buhay ka pa rin naman nasa tabi ko eh. Kasi nandito ka ako. Hindi ka mawawala. Kasi nandito ka. Mahal na mahal din kita. 1:50 a.m. nang tuluyan na kaming iniwan ni Hazzy. Wala nang masasakit pa sa pagkawala niya pero masaya pa rin ako at natupad namin ang huling hiling niya bago siya pumanaw. Dahil kay Hazzy, natutunan namin kung gaano kahalaga ang bawat oras para mapakita namin ang pagmamahal sa isa't isa. Hanggang dito na lang, Liezel.
Maaga mang nilisan ni Hazzy ang mundong ito, hindi lang ang sakit ng kanyang pagpanaw ang maiiwan sa kanyang mga mahal sa buhay. Nakatatak na rin sa kanilang puso at isipan, nakasabay ng lungkot at kamatayan, maaari pa ring mangibabaw ang ganda ng buhay dahil sa pagmamahalang mayroon sila para sa isa't isa. Ito po si Charo Santos. Magandang gabi po, mga kapamilya.